Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Sa lahat po ng gustong magpa-reading, andito po yung aking Facebook account. Bawal pong mag-text or tumawag sa aking number, messenger only. Para lang po sa mga gustong magpa-spell or magpa-reading, magpatulong sa financials or yung feng shui, pa-feng shui yung bahay nila, mag-message lang po kayo. Okay, so yung mga admin ko po yung makakausap ni Jan. Dadaan po kayo sa admin. So maraming salamat sa mga nagpabook ng reading. So, sorry ha sa mga hindi, I know hindi ko gusto yung mga lalabas nito, pero kailangan ko sabihin sa inyo. Alam ko hindi nyo ito magugustuhan. Meron dito na parang totaling na umalis talaga. Umalis yung person ninyo, iniwan kayo. Okay? Meron talagang parang nakalimot, may gumawa sa persons ninyo. Meron ako nakikita dito na parang hindi niya gusto rin ang pag-alis or yung paglayo niya. I think umiiwas siya pero yung babae yung nagtitempt sa kanya. Parang ganon, okay? So, the other side naman ay parang meron kang gustong makuha, bahay, lupa, makukuha mo daw yan. The other side ha, hindi po lahat yan ng lahat ng naspell yung nanonood dito. Okay? So, meron dito parang breadwinner ka, ikaw yung takbuhan ng lahat, ikaw yung parang hero ng family mo. Kasi mulat bata ka pa talagang kumakayod ka. Sorry ha, sorry talaga. Energy mo ito, but your person is need help. Meron nanonood dito sa akin na parang under spell yung person or nagsusorry talaga siya kasi hindi niya alam yung gagawin niya. Yes, pero nagsusorry siya, hindi niya lang alam kung paano iparating sa'yo na nahihirapan siya. Okay? Sa mga may couples dito, wag po kayong magregalo ng relo. Okay, kung magre-regalo po kayo ng relo, kuha kayo ng ribbon, talian niyo po yung relo and then cut. Yung magka-cut po nun ay yung taong pagbibigyan ninyo, hindi po kayo. Okay, Ace of Cups and the Three of Heart. Okay, meron ako, ay Three of Swords, sorry. Page of Swords. Okay, so, Emotionally, brutally in pain ka talaga sa ginawa ng person mo sa'yo. Meron pa dito yung third party, sila pa yung nangaaway sa'yo. Okay? Meron naman dito na naaway ka ng asawa kung third party ka, masakit yung mga sinasabi nila. Okay? Tumutulong ako sa third party pero yung pinakaayaw ko lang, yung parang hindi niya alam yung kasalanan niya. Parang ganon. Parang ba't ganon? Hindi siya aminado sa kanyang kamalian. Okay? So, Wheel of Fortune, meron tayong, ano to? Page of Wands. Oh. Sa Seven of Swords, medyo mabigat din to eh. So, iwas-iwas muna kayo sa pag-aaway ha. Ingat kayo sa taong paligid ninyo, meron daw naiinggit sa inyo. Okay? And I think this third party hindi magpapatalo. Gagawin niya rin ang best niya para maging malungkot kayo. Okay? May paghihiganti dito ako nakikita. Okay? So, Queen of Cups. Oh, ayan oh, hindi ka makatulog. Siguro mayroon kang anxiety. Meron kang lakad. Baka meron po kayong bisita. Bisita or meron kang makakatanggap na good news tawag. Yes, kung ano man yan. Wow! Good news to ha. Makakatanggap ka ng tawag. Meron din pong magta-travel sa inyo. Okay? Yes, meron po. So, dito tayo sa blessings. Tingnan natin yung blessings ninyo. Success! Wow! Wala, ang galing nito. Ang galing. Huwag ka daw mawalan ng pag-asa, ano? Kasi meron akong nakikita dito na kung ano man yung manifestations mo, ituloy-tuloy mo yan. Huwag ka daw mawalan ng pag-asa. Wow!
Mas i-extend mo pa yung kaalaman mo. Tuloy mo kung ano man yung pinag-aaralan mo. Tuloy mo talaga kasi napaka ganda ng, and meron kang mga nagmamahal sa'yo sa paligid mo na tumutulong sa'yo. Yes, supportive po sila. And para sa mga single dyan, makakatagpo daw po kayo ng loved ones. Okay? Oy, Six of Earth. Oh my God. So, meron kang gustong hangarin. Siguro makakatulong ka sa parents. Yan. Yan yung mga gusto mo. Gusto mo silang bigyan ng bahay. Makakatulong ka daw. Mangyayari at mangyayari yan. So, kung pagod, magpahinga din. Hindi yung overwork po tayo. Ayan o, may good news daw sa'yo. Matutuwa ka sa good news na yan. Siguro, makakalagpos ka na sa mga bayarin, sa mga utang mo. Yan. Seven of, yan. So, nagsusumikap ka para talaga sa family mo. Bilib ako sa'yo. Yan yung parang pangarap mo. Wala kang ibang iniisip ngayon kundi yung pangarap mo sa family, kundi makatulong. Okay? Huwag ka daw ma-confuse. Huwag ka daw magdalawang isip. Kapag nagdadalawang isip po tayo, definitely 100% demonyo po yung nagpipigil po sa inyo. Okay? Anything, huwag po kayong magdalawang isip. Halimbawa, meron sa inyong, except na lang. Halimbawa, meron pong, oy, mag-invest ka dito, dito, dito. Hindi po yun pwede. Okay? Hindi yun pwede. Huwag kayong sumama sa mga investment na yan. Magdalawang isip. Yan kayo pwede. Scary siya at hindi po yan totally na 100% dyan. Okay? Please. Pero kapag halimbawa, bibili kayo ng lupa, huwag daw kayo magdalawang isip. Bibili ka ng alahas, huwag ka daw magdalawang isip. Okay? And speaking of alahas, huwag po kayong magsanla. Bawal pong magsanla. Naintindihan? So, dito naman tayo sa inyong energy ng person ninyo. Ano yung energy ng person nila ngayon? Universe, please, bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa kanilang puso. Tulungan niyo po itong mga taong nanonood sa akin. Mabubuting tao po itong mga to. Okay, meron kang, ay, Five of Swords. Yung person mo nag-overthink, hindi na naman niya alam ang gagawin niya. Bakit siya nandyan sa posisyon na yan? Yeah, sounds stupid, pero wala po tayong magawa. Meron po kasing mga person na non-spell. Gagawa-gawa ng kalokohan, tapos namali sila sa napili nila, marunong palang, or hindi naman yung babae talaga yung gumawa, nagpagawa siya. Okay? So, kung lalaki ka, I think meron kang dinadamdam, depressed ka, or masyado kang overthink.
Ipahinga mo rin yung mga utak ninyo, sarili niyo, yung mind, peace of mind, magkaroon kayo. Especially new moon. Okay, meron daw good news paparating sa'yo or sa kanya kasi energy na to ng person mo. Pareho kayong may good news. So, meron tayo dito Nine of Pentacles, Ace of Swords, ay Ace of Wands, and Six of Swords, and Knight of Pentacles, Eight of Cups, and Four of Pentacles, Ten of Swords. So, ang nakikita ko dito, gusto niyang bumalik. Gusto niya talagang bumalik sa'yo. Pero someone dito na parang may nakikialam. Okay? Minsan yung iba sa person ninyo, kaya siya hindi showy sa'yo, parang ayaw niyang masaktan. Yeah. Siguro yung first love niya ay talagang na-broken siya. So, ang nangyari, ikaw yung nagsasuffer. Okay? Ikaw yung nagsasuffer. Yan. Hindi siya makamove on sa past. Or, definitely talaga, meron akong nakikita dito na parang bumabalik-balik pa ito sa kanyang ginagawa. Meron silang communications. I think you need to find out. Facebook, Instagram, anything. Hindi, wag naman kayong parang baliw na kailangan na hanapin nyo yung asan nakatago. Wala tayong magagawa kung wala kayong makikita. Pero bawal pong magduda kung wala naman po kayong nakita talaga. Okay? So, I think meron tong nakatagong hidden cellphones, email, fake account. Yes, meron po. Meron siyang tinatago. Ayan, oh. Okay? Alamin nyo kung gusto nyo, pero kung hindi, okay lang. Pareho lang pala kayong dalawa eh. Parang seloso din ito yung person na ito. But I think parang ano eh, takot lang to sa sarili niyang multo. Yeah, yung pagsiselos kasi ng isang lalaki, parang nakakatakot naman talaga kasi nananakit yung iba, mentally, brutally yung pagsasalita. Yan. Parang hindi healthy yung mga ganon. Okay? The Emperor, Queen of Pentacles, the Justice, Page of Wands. Okay. May nasisense ako dito na parang palaban si third party. <laughs> Nakakaloka to. Oo, palaban siya. So, kung hindi ka naman third party, maaaring ikaw in denial ka. Kunwari, naiintindihan mo kung ano yung posisyon mo, kung third party ka, pero sa totoo lang, hindi mo naiintindihan. Nagsiselos ka pa rin. Yes. <laughs> Yan yung mga, ano, yan yung katotohanan. Okay? Yes. So, <clears throat> alam mo, mag-post ka muna, relax, kung third party ka. Isipin mo kung bakit ka nasasaktan. Isipin mo kung paano kayo naging maligaya dati. Isipin mo yon. Pag halimbawa, kasi di ba yung unang relasyon ang saya-saya? Yan. Kasi masaya pa yung pinapakita din sa'yo ng person na yan. Alam ko kung bakit naging baliw kayo kasi yung pinapakita sa'yo ng person mo ay hindi naman talaga tama. Okay? So, yan. So, ang dapat nyong gawin, pag-isipan kung ano yung ugali ng person ninyo. Okay? Kung mahal nyo yan, magtiis ka. Kung hindi, get out. Yun lang po yung tamang desisyon na yan. Pero bago kayo magdesisyon, alamin nyo muna kung hindi ba yan na-spell. Baka mamaya na-spell yan kaya nagbagong ugali. Okay? Ang gayuma kasi is for bad talaga yan. Hindi yan pwedeng ginagamit yan sa tao na bad intentions. Dapat po kasi good intentions po lagi. Okay? Yan. So, meron akong nakikita dito na Queen of Pentacles and the Star. Okay. Four of Wands. Pinangarap ka ng tao na ito, nakakaloka. Actually, talagang plano niyang pakakasalan ka kung hindi po kayo kasal. Plano niyang pakasalan ka.
Tuliro ito. Tuliro, nag-iisip. Ang layo ng iniisip niya, sobra. Hindi niya alam kung ano, paano siya makawala sa sitwasyon na ginawa niya. Gusto niyang bumuo ng family sa'yo. Gusto niyang bumuo ng magandang kinabukasan. Pinangarap ka niya talaga. And I think may bagong magpapakasal, of course. Merong mag-propose. Congrats sa mga mag-propose na yung ano nyo, ha. Ayan. Hiniling ka niya sa Diyos. Ayan, no. Ay, my God, ang ganda. May nakita ako. Parang napag-isip-isip niya talaga na parang masaya siya sa'yo kaysa doon sa third party. Oo. Parang ikaw yung nagbigay ng peace of mind sa kanya. Teka lang ha, pero meron kasi, sino kaya to? Parang malapit daw sa inyo yung gumagawa. Malapit siya eh. Ayan oh. Kilala nyo, meron kayong idea. I think meron din, ano. Parang ano eh. Ginagawa niyang urong-sulong yung mind ng lalaki. Okay? May pinakain to. May pinakain sa person ninyo. Kaya biglang nagbago. The other side ng energy ng ano nyo, ng reading ng persons mo, ayan oh, parang 101% naging masaya siya sa'yo. Okay? Ikaw talaga yung parang hiniling niya sa Diyos na dumating sa kanya. So, ano yung third party? Tingnan nga natin yung energy ng third party. Tingnan natin. Queen of Swords and the Knight of Swords. Oh. <laughs> Okay. So, itong person na ito, I think parang nagsiselos. Nakikita niya kasi na parang gustong umuwi <laughs> sa'yo yung person mo. <laughs> Namimiss ka, naalala ka niya, and parang nagsisisi siya na napapansin niya na parang wala yung attentions. Although na nakuha niya itong tao na ito, hindi pa rin 100% na nakapokus sa kanya. Hindi 100% na nakafocus sa kanya. Meron kasi itong nakikita niya siguro na gustong bumalik sa'yo yung person mo. <laughs> Wala lang, nakakaloka lang to. Okay, maraming salamat sa mga gustong magpa-reading. I-message niyo lang po si Miley Tarot.
Okay, so yan po yung aking Facebook account. And sa mga gustong magpatulong na ng love spell, yung person ninyo, message nyo lang po ako. Okay? So, bawal po yung mga number. Yan, bawal po. Okay? Wag po. Dito kayo sa Messenger po mag-message. Okay? Messenger only po. Messenger. At walang magme-message about sa journal. Hindi namin papansinin yan ng admin ko. Okay? Binigyan ko po sila ng power para mag-reject ng client. Kung maldita ka, huwag ka nang mag-message sa akin. Please, sa mga mabubuting tao po talagang tinutulungan namin. At yung, ma'am, tulungan niyo po ako, yung talagang gustong-gustong-gusto ng tulong namin. Okay? Kung ayaw nyo rin naman sumugal dito, para kasi yung sugal, hindi nyo alam kung mananalo kayo or matatalo, but gusto nyo pa rin talagang itaya or mag-sacrifice kayo. Okay? Even the medicine, yung doctor, hindi naging perfect sila. So ako din, ganun din. Hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. Pero mapapangako ko sa inyo, lahat ay gagawin ko para matulungan kayo. Magbasa lang ako, masaglit lang to. Hi ma'am, maraming salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Okay na po yung asawa ko. Nakikipag-ayos na po siya. Maraming maraming salamat ma'am sa ikaw lang ang naniwala sa akin na ikaw lang ang naniniwala sa akin na magkakaroon pa rin kami ng pag-asa na ayusin namin. Nakakatuwa nga po ma'am, ang laki po ng pinagbago niya kasi gusto niya daw mag out of country kami. Meron na po kaming ticket. Talagang parang liniligawan niya po ako at sinusuyo niya po ako. God bless you ma'am, talagang tunay na legit po kayo and worth it po talaga magpatulong sa inyo. Dahil ang kapalit nun ay kaligayahan po namin. Ingat kayo ay maraming salamat sa lahat po ng gustong magpatulong sa akin. Maraming salamat. Bye-bye.